So tara, pupunta na naman tayo sa labas. Dahil sasama na naman ako ng aking madam, mga tol, mga bay, mga bes. So, abangan kung saan destinasyon pupunta ang inyong Inday. So yun, sa Corniche tayo napadpad, mga tol, mga bay. So yan, medyo ang kuha ko na yan dyan, may araw pa at napakalakas na ng kanilang mga ilaw, mga pailaw sa mga building ngayon, no, nakikita nyo. At napakaganda ng araw na yan. Siguro eh, mga bandang alas 5 na ng hapon yan. Tapos yan, inabot na kami ng gabi. So, ang ganda. Oh. Umakyat ako dun sa medyo mataas na lugar. Ayan, no, makikita nyo, napakaganda ng paligid talaga. As in, parang New Year siya, pero hindi naman. Kasi wala pang New Year yan eh. Ano pa lang petsa ngayon? 29 pa lang. So, yon ang pinakamagandang alaala ko sa aking paggala. Pangpalipas sa pagod sa buong linggong pagod sa pagtatrabaho. So, yun, busog na busog ang aking mga mata na hindi ko ma-explain ang nararamdaman ko. So, thank you so much sa mga manunod at mag-like, comment.